Ano ba?
Ang dami naman yan.
Tita?
Ilan yan?
Nauna man. Hindi to ng tambok.
Tayo lang.
Oo. Yung ano lang.
Dalawa lang.
Oh, sige.
Dalawa lang po mataba-taba.
Eh, ito, tsaka ito.
Kami. Oh, salamat.
Ah.
Sunod.
Kunin yung kanlay, te?
Oh.
Sa amin mo kasi tagtip. Ay, wala. <laughs>
Yan mo na, maliit man yun.
Kilo.
Mas masarap, mas masarap yung lobster na ano, malaki.
Hindi, thirty-five lang talaga yun. Baka twenty-five lang.
Yung.
Ah, point nine.
Ano ba na? No, pero thirty-five daw pa. Kadalasan pag pinakabili ko naman yun.
Dagdagan mo ng isang maliit para libre na yan.
Yan. Sama mo na yan.
<laughs> Ang customer na nagpresyo.
Ito pa ano.
Ilan ang kilo na no? two point ano?
two point
Ayun no, yung malaki.
Ilan to bong? two point
two.
Two point two.
two point two? two point two.
two eighty-six yata yun. two eighty-six.
Sa one thirty?
Wala ma. Ma.
Natabi ba ka,
Ah?
Apat na yan.
Natabi?
Oh, eh, para out yun.
Kun
Magkano yung ano na yun, yung sarap?
Ah?
kunin mo na yan. Oh, ano lagay yan?
Ah, mag-out ka?
Wala, wala ta siling tubig, wala ta sultan. Tambok na. May katambok.
Yan, oo.
Oh, eh, ano, eh, sigang.
Prituhin, prituhin ko na lang yung ano.
Oh, yan oh, tapos ang ulo isigang mo, lasa.
Uh, ulo lang sigang. Tapos prituhin ko lang mapatikim ko.
Eh, dalahin mo pa sa ano?
Barton.
Barton?
Hindi, yung prituhin ko lang dalhin ko.
Luto na ka.
Mm, luto na kay ma.
<laughs> Parang hindi na mag-ice-ice.
<laughs>
<laughs>
Mag-ice-ice baby ka sa daan pag hindi mo lutuin.
Ilan ta?
Kano sa'yo?
Ilan yung ano, yung sarami timbang?
Point nine daw.
When
Ah, point nine lang.
Ito mga guys, pa deliver bukas.
Hmm. Ilan yung kanya? two eighty-six?
kaya tayo duha ka banyera.
three ninety-four?
To two point, oh, two point two.
Ginawa mo sila.
three ninety-four.
Ma, wala ma.
May isda pa doon.
Ay, oo nga, daming isda. Naku, Diyos mo yun.
Nandun pa sa isba.
Oh, tamban.
Ito ano to, ang ganda ng kulay.
Saan?
Ano to pang ano, pa, pa uh,
Ito, ito.
Liglig.
Liglig.
ano yan, pang is pang sigang, pang sigang.
Yung mga sweet and sour.
Yung ano.
Ah, ganun.
Ay, ito, pwede ka na magbawas ng pangsigang sa malaki.
Ha?
Hmm, pansin niyo.
Yung ulo, sigang natin.
Ayun nga.
Oo.
Oo.
Yun na lang.
Tapos,
Ayan yung mga sinasweet and sour.
Hindi, gusto ko kasing tikman ito.
Ayan.
Ay, pangsigang man, no. Ito pangsigang.
Ito, oh.
pwede.
Ipip Ayan, mga lapo.
Kung yan, dito ka na lang.
Oh.
Talaga?
Oo.
Hmm.
Lapo.
Isama natin doon sa pagsigang. Kasama ng ulo.
Iba yung maluto yan.
Sarap din yan eh.
Sweet and sour mo nga.
Ang sarap yan ga, yung
Siga nga daw eh.
Prito mo
ano.
Sweet, sweet and sour talaga.
muna. Mag...
Pero himbisan mo pa yan.
Oo.
Oo, oh,
Hmm.
Ang hirap himbisan yan.
imbisan pa rin.
Saglit lang.
Sige na, tama na yan.
Mali manipis lang mga ano niyan.
Oh?
Ang kaliskis, di ba, may?
Hmm.
Mga
Mga moy, mga,
Ah,
mga pino ba?
Isa lang,
eh.
mga moy tayo sa van.
isa lang ba to?
Isama mo na yun doon.
Sama mo na lang to.
Para makatikim din ng ano.
Isang piraso? Isang piraso lang.
Paman mo na lang to.
Mm.
Oh, sige.
Ito pa daw, paman. <laughs>
Ano pa ituturo mo ta?
Ah, ito pa, oh.
Ayan pa.
Yan o. Ano pa ituturo mo ta? Miss na, yun na
O,
Ito pala.
lang
tama na, tama na. Alis na ako. Baka marami ako maturo na libre dyan. <laughs>
Opa. <laughs> Ma, kayo ma. Ay, ihaw.
Magkano?
Nagatanggi na kasi ako sa isda.
Magkano lahat?
Ilan na?
Eh,
Huwag mo na isama yung dalawa?
Kasi ikaw
three ninety-four.
hindi na.
three ninety-four. Okay.
three ninety na.
Paaman lang yung dalawa.
Tama na four.
three ninety na.
<laughs>